What's up, ketchup, mga Kanyors TV, at mag-iihaw tayo ngayon guys ng masarap at bagong huling isda guys sa dagat. At dahil kakaumpisa pa lang guys ng umagang kay ganda guys, maghahanap na naman tayo ng ulam dito sa tabi ng dagat. So mangunguha kami ng halaan mga idol. At kasama ko yung bayaw ko dyan mga idol, at tingnan mo naman at mayroon kaming nakukuha. Pero dahil nga mga konti lang guys ang aming kuha guys, maghahanap tayo ng isda. Ang isda naman guys ay dahil papunta na at parating na ang mga mangingisda guys, maghahanap tayo dyan dahil marami palang huli sila. And shoutout dyan kay Eddie Boy muli guys, dahil siya po ang nagbigay sa atin ng masarap at malalaking isda mga idol. At ito mga idol, tiningnan ko at nakikita ko mga idol ang mga isda dito sa tabi ng dagat. Sobrang dami mga idol yung kanilang huli. Pinagpala pala talaga itong kanyang sakayan mga idol, dahil namimigay pala ito mga idol ng mga huling isda. At shoutout dyan sa mga busuhan niya, mga pogi at mga malalaki. Malalaki yung braso guys sa kakahugot ng lambat. <laughs> So ayun mga idol, ayan, napakarami guys ang kanilang binigay sa akin. Kaya naman tuwang-tuwa si Nyors TV at umuwi na naman tayo guys na may pang-ulam. At huling punta ko na to mga idol dyan sa tabi ng dagat, dahil nga mga idol kapag nagpunta tayo dyan, binibigay na lang nila yung kanilang isda. Eh alam mo naman mga idol na napakahirap ng buhay ngayon sa probinsya. Kailangan din nila yun guys ibenta, kaya lang kapag napunta tayo doon, hindi na sila nagbenta sa akin mga idol. Ay sus, pastilan tong mga tawhana oy oh. Pero anyway guys, very much appreciated guys si Nyors TV. Kaya ayun guys, mayroon na talagang ulam si Nyors TV. Nag-ihaw tayo guys at tingnan nyo naman yan. Sobrang fresh na fresh guys yung ating isda. Te, maglaway-laway gid kamo ni karon kay ara na guys oh, lapit na maluto ang aton sinugba nga isda. About this, sampat nga na karon sa sawsawan guys, sinamakan lang na karon ang katapat nga sili nga perti kakahang. So ayan mga idol, ang sobra niyan mga idol ginawa nating daing para naman mamaya mayroon na naman tayong ulam mga idol. Thank you for watching mga idol, and thank you so much sa patuloy support kay Nyors TV, at hanggang dito na lang mga idol, hanggang sa muli, paalam!